Third week update. Third week na taday. So ngayong araw ay exactly third week na kami dito. So kahapon ay, <clears throat> di ba hindi ako uuwi? Kahit pinapauwi na ako. So kahapon ay kinuhaan ako ng dugo ng 600 ml. Ang explanation ni Doc mo, kaya kinuhanan ako ng dugo dahil isa yon sa dahilan kung bakit nahihirapan akong huminga. Dahil daw yung dugo na yon ay namumuo sa aking chest wall. Inano niya, dinemonstrate niya, this is my body and this is the chest. Tapos, in between the chest and the wall ay may namumuong dugo. So, yun kinuha nila. So, yung nakuha nilang dugo is 600 ml. Sabi ni Doc mo, don't worry daw kasi parang nilinis nila yung dugo ko. Parang nagdo-donate lang daw ako ng dugo. And then, pagkatapos nun, ay i-injectan nila ako ng mga anti-cancer na defense para yung part na yon ay hindi na daw makapasok ang cancer dun. <coughs> And then, <coughs> next week ay simulan na din ang radiation para to shrink, na mas ma-shrink pa yung bukol. So iba yung radiation nila dito. Marami silang proseso sa radiation. Hindi kagaya sa atin na parang isa lang, I don't know. Basta dito sa China, meron silang iba't ibang klase ng radiation. <coughs> Dito kasi, as much as possible na i-preserve mo yung parts ng body mo, hindi sila magka-conduct ng operation. Oo, so yung mga bukol-bukol na yon ay gagamitan talaga nila ng technology para mawala. And yun, parang last resort na nila yung operation. Pero ako sa case ko, hindi na talaga ako magpapa-opera. Kasi malapit yung bukol ko kasi ay malapit siya sa heart. And then, ang best na paraan na mag-shrink siya ay sa pamamagitan ng radiation. So, thank God, itong bukol na to na malapit sa aking heart ay hindi siya active. Oo, hindi siya active. Nagiging ano lang siya, nagiging like, yun nga, yung mahirapan akong huminga, it's because may tumubo na namang bukol at yung bukol na yon ay naagapan. So yun yung unang ginawa nila for the first and second treatment. So yung bukol na yun, na-feel ko na talagang nawala na siya. It's because yung paghinga ko ay hindi na ganun kahirap. <coughs> At pag nauubo ako, hindi na masakit sa ilalim. At pag na-atching ako, hindi na siya masakit. So, marami talagang malaki yung improvement sa akin, sa kalusugan ko for 3 weeks namin na pamamalagi dito sa Jinshazhou, dito sa Guangzhou, China. At yes. So yun. And then, si Ate Nini naman, yung update sa kanya is ongoing pa yung treatment niya. So kaming tatlo dito. Dalawa ang pasyente na hinhandle ni Ma'am Ga. Ako. At si Ate Nini ay si Ate Nini. So si Ate Nini, ilang araw pa lang siya ngayon ay yun po na nag-ano siya sa mga effects ng first treatment na ginawa sa kanya. And the doctor explained na kailangan magpahinga kasi ganun talaga, may mga effects sa katawan. So kakarating lang ni Ate Nini. Kailan sila dumating? <clears throat> Wala pa siyang <coughs> 5 days dito. So yun. Okay? So for now, yan lang muna ang update ko sa aming third week dito sa China. That's it. Pahinga muna kami. Pahinga lang kami dito ng pahinga. Bye.